Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Abril dose, dalawampu't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril dose, isang matamis na paanyaya ang hatid ng kalawakan upang makipag-ugnayan ka sa maselang enerhiya na lumulutang sa hangin, isang enerhiyang punong inspirasyon, kahinahunan, at kagalakan. Sa bawat hibla ng hangin, tila may dalang mensahe ng pagkamalikhain at kalayaan. Sa kalawakan, may tila tahimik na bulong na nagpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong sarili, sa iyong mga pangarap, at sa iyong tunay na kakayahan. Ito ang panahon upang maramdaman mo ang tibok ng iyong damdamin at bigyang pansin ang mensaheng sinisikap nitong iparating. Sa ilalim ng liwanag ng mga bituin, ang iyong katatagan bilang Leo ay muling magniningning. Sa panahong ito, ang inspirasyon ay tila umaagos mula sa lahat ng direksyon, sa mga pag-uusap, sa mga iniisip, at sa mismong damdamin mo. Ang iyong paninindigan ay tila isang ilaw sa gitna ng dilim, isang gabay na nagtuturo sa iyo ng tamang landas, kahit pa sa mga oras na may pag-aalinlangan. Ang ningning ng iyong espiritu ay nagmumula sa katotohanang ikaw ay pinamumunuan ng isang makapangyarihang bituin, ang araw, na laging nagbibigay liwanag, init, at buhay. Ang iyong pagnanasa na lumikha, magbahagi, at magmahal ay patuloy na lumalalim. Ipinapaalala ng sandaling ito na nasa loob mo ang apoy na kayang magpaliyab ng pag-asa hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para rin sa iba. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, magandang pagnilayan kung paanong ang pagnanais na hangaan at pahalagahan ay nakaapekto sa iyong mga layunin, kilos, at pakikitungo. Ang pakiramdam ng pagiging tinitingala ay maaaring magsilbing gasolina sa iyong sigasig, isang damdamin na nagbibigay gana upang magsikap at itulak ang sarili patungo sa mas mataas na antas. Gayunman, mahalagang alalahanin na ang tunay na halaga ay hindi lamang nasusukat sa dami ng papuri kundi sa lalim ng iyong malasakit at sa katapatan ng iyong mga gawa. Kaya't sa tuwing nakakaramdam ka ng pagnanais na mapansin, tanungin mo rin ang sarili, para ba ito sa sarili kong ikalulugod, o para lamang sa pagtanggap ng ibang tao? Sa pagbabalik sa sarili, mas lalalim ang pagkaunawa mo sa iyong layunin at sa katotohanan ng iyong mga intensyon.
Ang araw na ito ay nagbubukas ng pagkakataon upang pagtibayin ang koneksyon mo sa realidad, isang paalala na ang kagandahan ng pangarap ay mas makabuluhan kapag may matibay na pundasyon. Bagamat ang mga bituin ay nagbibigay gabay, ikaw pa rin ang gagawa ng mga hakbang na siyang magdadala sa iyo sa katuparan ng mga pangarap mo. Kaya't pag-isipan mo kung ano talaga ang mahalaga sa iyo. Ano ang nagbibigay saysay sa iyong araw-araw? Ano ang nagpapakilig sa puso mo? Anong mga bagay ang hindi mo kayang palampasin dahil bahagi na ito ng iyong kaluluwa? Sa pagtuklas ng mga kasagutang ito, matutulungan kang ituwid ang landas mo, isang landas na puno ng sinseridad, direksyon, at totoong kagalakan. Bigyang pansin din sa araw na ito ang iyong kalusugan at pangkalahatang kapakanan. Ang iyong katawan ay isang mahalagang sisidlan ng iyong espiritu, isang sagradong tahanan ng iyong lakas at sigla. Sa pagbibigay alaga dito, lalo mong pinapalalim ang koneksyon mo sa iyong sarili. Subukan mong bumuo ng mga ritual ng pangangalaga sa sarili, gaano man ito kasimple. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng paglalakad sa labas upang huminga ng sariwang hangin, pag-inom ng maligamnam na tsaa, habang tahimik na nagmumuni-muni, o simpleng paglalagay ng essential oil sa iyong pulso. Sa mga ganitong gawain, unti-unting lumalalim ang iyong kapayapaan at bumabalik ang enerhiya na kailangan mo upang muling maging malikhain at masigla. Ang pagkamalikhain mo ay tila hindi mapipigil sa araw na ito. Nais nitong lumaya, lumikha, at magpahayag. Ngunit sa gitna ng bugso ng inspirasyon, may paalala ring maging mapanuri. Maging maingat sa mga pangakong tila napakaganda para maging totoo. Maaaring ang ilang alok o sitwasyon ay mayroong kaakit-akit na anyo, ngunit may nakatagong panganib. Huwag basta magpadala sa panlabas na kinang, alalahanin mong ang iyong intuisyon ay isa sa pinakamakapangyarihang kakampi mo. Kapag naramdaman mong may hindi tama, pakinggan mo ito. Manalig sa sarili mong kakayahang magdesisyon at huwag hayaang madaig ng kasabikan ang iyong malinaw na pag-isip. Ang kalinawan ng isipan ay isa sa pinakamahalagang regalong maaari mong ihandog sa iyong sarili sa araw na ito. Sa aspeto ng relasyon, maaaring makaranas ka ng mas malalim na koneksyon sa mga taong mahalaga sa iyo. Maaring may mga usapan na magbubukas ng damdamin, mga pagtanggap na matagal mong hinintay, o simpleng yakap na nagsasabing narito ako.
Maging bukas sa pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal. Ang iyong presensya ay isang regalo sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa tuwing pinapadama mo sa iba na sila'y mahalaga, mas lalo ring lumalalim ang iyong pagkatao. Sa ganitong paraan, unti-unting nabubuo ang isang mas matatag, mas masigla, at mas makabuluhang pamumuhay, hindi lamang para sa iyo kundi para sa buong mundong ginagalawan mo. Sa larangan ng karera at layunin, maaaring makaramdam ka ng panibagong sigla upang tahakin ang mga proyektong matagal mo nang iniisip. Ito na ang tamang panahon upang simulan ang hakbang, kahit maliit, patungo sa direksyong gusto mong marating. Hindi kailangang lahat ay klaro sa una, ang mahalaga'y nagsimula ka. Magtiwala sa proseso at alalahanin na bawat araw na may ginagawa kang makabuluhan ay hakbang patungo sa hinaharap na ikaw mismo ang lilikha. Gamitin ang araw na ito upang magsulat ng plano, gumawa ng vision board, o simpleng pagnilayan kung anong uri ng buhay ang tunay mong ninanais. Tandaan mong ikaw ang may hawak ng brush ng iyong kapalaran. Kaya't pumili ka ng mga kulay na sumasalamin sa iyo, mga kulay ng tapang, pag-ibig, pag-asa, at liwanag. Ang maswerteng kulay mo para sa araw na ito ay ginto, isang kulay na sumasagisag sa tagumpay, kapangyarihan, at pag-angat. Ang pagsusuot ng kahit anong bagay na may kulay ginto ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na tiwala sa sarili, at pakiramdam na ikaw ay mas buo, mas matatag, at mas nagniningning. Tandaan, ang kulay ay hindi lamang palamuti, ito'y isang enerhiyang maaaring magpalakas sa loob mo at magbigay ng positibong pagbabago sa paligid mo. Ang maswerteng numero mo ay pito at labing isa, mga bilang na sumasagisag sa karunungan, inspirasyon, at espiritual na paggabay. Kung gagamitin mo ang mga numerong ito sa mga desisyon mo ngayon, maaaring madama mo ang tulong ng kalikasan sa bawat hakbang na ginagawa mo. Para naman sa maswerteng gawain, subukan mong gumawa ng isang malikhaing proyekto, gaya ng pagsusulat ng damdamin mo sa journal, pagpinta ng isang bagay na sumasalamin sa iyo, o paglikha ng content na makakapagbigay inspirasyon sa iba. Maaari ka ring mag-ayos ng iyong silid, magtanggal ng mga kalat, at maglinis ng mga lumang bagay, isang simbolikong paglilinis ng enerhiya, upang bigyang daan ang panibagong simula. Anumang gawain na magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng kaayusan, kagaanan, at kalinawan ay tiyak na makakatulong sa pagpapayabong ng iyong araw. Bilang panghuling paalala, sa pagtatapos ng Abril dose, mahalagang balikan ang mga nangyari at kilalanin ang iyong sariling pag-unlad. Sa bawat desisyong ginawa mo, may natutunan ka.
Sa bawat damdaming naramdaman mo, may mensaheng naiparating. At sa bawat hakbang na ginawa mo, may direksyong nabuo. Ang araw na ito ay hindi mo basta nilampasan, ito ay naging tulay ng iyong mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa universo. Kaya't pasalamatan mo ang iyong sarili. Pasalamatan mo ang iyong tapang, ang iyong pagkamalikhain, at ang iyong kabutihang loob. Pasalamatan mo rin ang mga simpleng sandali, ang katahimikan, ang liwanag, at ang init na dumarampi sa iyong puso. Sapagkat sa kabila ng lahat, ang tunay na tagumpay ay ang pagkatuto mong pakinggan at mahalin ang iyong sarili. Magpahinga ka ngayong gabi na may pusong payapa at isipan na handa muling harapin ang bukas. Ang Abril dose ay naging isang biyaya, isang araw ng inspirasyon, muling pagbangon, at tahimik na tagumpay. At bukas, muling sisikat ang araw, at ikaw, bilang Leo, ay patuloy na magniningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.